Ano kaya kung sabihin ko sa'yo na may limang technique sa psychology na sobrang powerful na kaya nilang gawing magrespeto at mag-admire sa'yo ang kahit sino, na hindi nila alam kung bakit? Ang mga technique na ito, ginagamit ng mga top negotiators, leaders, at influencers, pero karamihan sa mga tao, wala silang kaalam-alam na ito'y umiiral. Pero ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang mga teknik na ito. Hindi lang ito basta mga tricks, kundi mga prinsipyo ng psikolohiya na epektibo sa kahit anong tao, hindi alintana ang estado, background, o karanasan nila. Kapag naintindihan mo ang mga teknik na ito at nagamit mo ng tama, mapapansin mong kusa ka nang nilalapitan ng mga tao, rerespetuhin ang presensya mo, at hahanap pa ng approval mula sa'yo. Pero maghintay ka, dahil yung pang-apat na teknik, babaguhin ang pananaw ng mga tao tungkol sa'yo magpakailanman. Trick number 1, ang Echo Effect. Naranasan mo na bang makatagpo ng isang tao na parang agad kang naintindihan? Hindi ito swerte lang, kundi psikolohiya. Lahat tayo ay naghahanap ng koneksyon, at ang pinakamabilis na paraan para makabuo ng koneksyon ay ang subtly na pag-mirror o pag-ulit ng mga salita at parirala ng kausap mo. Paano ito gumagana? Kapag narinig ng isang tao ang kanilang sariling mga salita mula sa ibang tao, automatikong naiisip ng utak nila, naintindihan ako ng taong ito, gusto ko siya, parang kinuha niya yung nararamdaman ko. Dahil dito, nabubuo ang isang malalim na pagkakakilala at tiwala, kahit na bagong salta pa lang kayo. Halimbawa, isipin mo na nasa job interview ka, at sinabi ng interviewer, "Hanap kami ng tao na may inisyatiba at kaya mag-isip ng iba." Karamihan, sasagot ng karaniwang, "Oo, masipag po ako." Pero mas malakas ang impact kung sasabihin mo, "Tama po, naniniwala ako na mahalaga ang inisyatiba at ang mag-isip ng iba." Ang maliit na pagbabago na ito ay magbibigay ng impression na pareho na kayong magkasundong mag-vision at tataas ang chances mong mag-iwan ng magandang impression. Hindi lang basta ulitin ang mga salita, kundi ipakita mo na naririnig at nauunawaan mo sila. At sa ganitong paraan, unti-unti silang madadala sa positibong pananaw tungkol sa'yo. Trick number 2, ang 2-second rule. Karamihan sa atin, kapag may tinanong, agad na sumasagot para mag-impress. Pero ang mga confident na tao, hindi nagmamadali. Sila, kaya nilang maghintay ng ilang segundo bago sumagot at yun ang nagpapalakas sa kanila. Paano ito gumagana? Kapag tinanong ka, mag-pause ka muna ng 2 segundo bago sumagot. Isang simpleng hakbang lang ito, pero magbabago ng energy ng pag-uusap. Ang teknik na ito ay nagpapakita ng thoughtfulness at confidence at nagiging dahilan para ang mga tao ay mag-focus sa'yo at pakinggan ka ng mabuti. Halimbawa, kung may nagtanong sa'yo, "Ano ang trabaho mo?" Imbes na mabilis na sumagot, mag-pause ka, tapos tumingin sa mata ng kausap at sabihin mo, "Gumagawa ako ng mga bagay na may epekto sa buhay ng mga tao."
Makikita mong magugulat sila at magtatanong pa para malaman kung anong klaseng trabaho ang meron ka. Ang simpleng pause na yun ay nagbigay pansin sa kanila at ginamit mo ito para makuha ang atensyon nila. Ginagamit ng mga CEO, public speakers, at mga eksperto ang teknik na ito para makuha ang respeto at atensyon ng mga tao. Kapag pinaramdam mo na ikaw ang may kontrol sa usapan, ang mga tao ay makikinig ng mabuti sa sinasabi mo at makikita ka nila bilang isang tao na hindi basta-basta nagsasalita, kundi may mga bagay na gustong iparating. Trick number 3, ang Unfinished Sentence Trap. Napansin mo na ba yung mga speakers o tao na parang laging may misteryo sa sinasabi nila? Ginagawa nila to sa pamamagitan ng hindi pagtatapos ng mga pangungusap nila. Paano ito gumagana? Kapag sinadyang iniiwan mong hindi tapos ang isang ideya, automatikong gugustuhin ng utak ng mga tao na punan ang nawawalang bahagi. Dahil dito, nananatili silang nakatutok sa sinasabi mo at naghihintay kung anong susunod mong sasabihin. Ang ganitong klaseng teknik ay natural na nagpapaakit ng atensyon ng tao, kahit hindi nila ito namamalayan. Halimbawa, kung tinanong ka, "Bakit nga ba karamihan ng mga tao hindi nagtatagumpay sa buhay?" Imbes na sagutin ng diretso, maaari mong sabihin, "Well, hindi lang tungkol sa pagkatalo, may mas malala pa palang dahilan." Tapos huminto ka. Dito, tataas ang curiosity nila. Gustong-gusto nilang malaman kung anong ibig mong sabihin. Hihintayin nila ang susunod mong sagot at hindi sila bibitiw sa pakikinig hangga't hindi mo natatapos ang iyong iniisip. Ang teknik na ito ay ginagamit sa storytelling, marketing, at public speaking. Kapag ginamit ng tama, kaya mong gawing ikaw ang pinakainteresanteng tao sa isang silid nang hindi kailangang magsalita ng sobrang dami. Trick number 4, ang one-word shift. Naranasan mo na bang ma-challenge o matawa-tawanan ka ng iba? Karamihan sa atin, agad nagiging defensive at sumasagot. Pero ang mga confident na tao, may isang simpleng technique na ginagamit para i-flip ang power dynamics sa usapan. Hindi sila nakikipag-argue at hindi rin sila nagagalit. Isang salita lang ang kailangan. Paano ito gumagana? Imbes na makipagdebate o makipagtalo, sagutin mo lang sila ng isang salita. "Talaga?" O kaya, "Ganon?" Sa ganitong paraan, hindi ikaw ang kailangan magpaliwanag, kundi sila. Pag sinabi mo yung isang salita, sila na ang magsisimulang mag-isip at magpaliwanag ng sarili nilang sinabi, at ikaw na ang magkakaroon ng kontrol sa usapan. Halimbawa, kung may nagsabi sa'yo, "So, akala mo ba expert ka?" Karamihan mag-a-argue o ma-offend. Pero kung sagutin mo lang ng, "Talaga?" Makikita mong maghahanap sila ng dahilan para ipaliwanag ang sarili nila. At sa isang iglap, ikaw na ang may kontrol sa sitwasyon, nang hindi man lang tumaas ang boses mo o naging defensive. Ginagamit ang teknik na ito sa debates, leadership, at mga high-pressure na usapan. Isa itong psychological power move na nagpapakita na hindi mo kailangang magtanggol ng sarili mo dahil ikaw ang may kontrol sa conversation.
Trick number 5, ang Inception Technique. Ito na siguro ang pinaka-subtle, pero pinaka-powerful na technique sa listahan. Kaya nitong baguhin ang pag-iisip ng tao nang hindi nila namamalayan, at ang pinakamaganda, hindi mo kailangang utusan sila o pilitin. Paano ito gumagana? Imbes na magbigay ng direktang advice o utos, magtanong ka na magdadala sa kanila sa conclusion na gusto mong mapuntahan. Kapag ang tao ay nakaramdam na ang isang ideya ay galing sa kanila, malaki ang posibilidad na paniwalaan nila ito at kumilos ayon dito. Halimbawa, imbes na sabihin, "Dapat mag-healthy ka," tanungin mo sila ng, "Sa tingin mo ba, makakatulong ang pagkain ng mas mabuti para magka-energy ka?" Imbes na magtanggol o mag-resist, magsisimula ng mag-agree ang utak nila sa ideya na gusto mong iparating. Ang mga tao ay mas malamang na magtangkilik ng isang ideya kung pakiramdam nila sila mismo ang nag-isip nito. Ang teknik na ito ay ginagamit ng mga psychologist, coach, at mga expert communicator para malumanay na gabayan ang pag-iisip ng tao. At ang pinakaastig dito, hindi nila malalaman na ikaw ang nagbigay ng ideya. Ngayon na alam mo na ang mga powerful na technique sa psychology na ito, may pagpili ka na. Pwede mong kalimutan lahat ng ito at magpatuloy na lang sa buhay mo tulad ng dati. O pwede mo ring simulan itong gamitin at mapansin mo kung paano magbabago ang reaksyon ng mundo sa'yo. Karamihan ng mga tao, dumadaan sa buhay nang hindi alam ang mga nakatagong puwersa ng psikolohiya na may malaking epekto sa mga interaksyon natin. Nahihirapan silang makuha ang respeto, nagtatanong kung bakit hindi sila pinapansin, at hindi nila nakikita na ang tunay na impluwensya ay hindi lang nakasalalay sa kung ano ang sinasabi mo, nasa kung paano mo ito sinasabi, kailan mo ito sinasabi at paano mo pinaparamdam ang ibang tao. Pero ikaw, hindi ka tulad ng karamihan. Ngayon, binigyan kita ng mga teknik na ginagamit ng mga leader, negotiator, at mga mataas ang status sa lipunan para magdomina sa mga social na sitwasyon. Kapag ginamit mo ang echo effect, madarama ng mga tao na may koneksyon sila sa'yo nang hindi nila alam kung bakit. Kapag ginamit mo ang 2-second rule, babaguhin mo ang dynamics ng usapan at magiging mas valuable ang mga salitang binibigkas mo. Ang unfinished sentence trap ay magbibigay sa'yo ng misteryo at magiging ang pinakainteresanteng tao sa anumang silid. Ang one-word flip ay magsasara ng disrespect nang hindi na kailangang magsalita ng mataas ang boses, at ang inception technique ay magpapaniwala sa mga tao na sila mismo ang may ideya na mas malamang nilang sundin. Pero gamitin mo ang mga teknik na ito ng maayos. Gamitin mo ito para makuha ang respeto, magtayo ng matibay na relasyon, at protektahan ang sarili mo laban sa manipulasyon ng iba. Ikwento mo sa comments kung alin sa mga teknik na ito ang unang susubukan mong gamitin. Tingnan natin kung sino sa inyo ang handang mag-level up. At tandaan, ang HumanPsyPH ay hindi lang isang channel. Ito ay isang movement na nagtuturo sa iyo kung paano maging makapangyarihan. Kaya mag-subscribe ka kung ayaw mong magpatuloy na maging mahina. Ikaw ang bahala.